Hi guys! Nandito nga pala ako sa SMX at unang araw nga pala namin dito. Magdadrop lang kami ng mga books na gagamitin namin for Manila International Book Fair. 85 boxes lang naman yung mga libro namin. O, diba? Di naman ganun kadami. After pala namin mag-drop, umuwi na din kami at nakita namin tong sunset. Oh my God, so beautiful. Then, ito na nga pala yung pangalawang araw namin dito. Syempre, ito na yung araw na magsiset up na kami. Hindi ko na rin pala na-videohan yung mga ibang pangyayari that time kasi nga after namin mag-set up ng mga shelves at books, pagod na rin ako. Ito na nga pala yung day 3 namin dito. Dinaanan ko pala tong takeaway coffee kasi nag-agaw attention sa akin to kahapon. At ayan nga pala yung mga prices nila, very affordable.
Spanish latte nga pala yung in-order ko. Ayan. Magiging tita na tayo. Sarap talaga, guys. I love it. Kain tayo, guys.
Bumili din nga pala ako nitong fried noodles na may Japanese siomai at pork siomai sa may terminal ng jeep. Sobrang sarap nga pala nito. Ito nga pala yung binibili ko dati nung nagtatrabaho pa ako sa MOA. Ito yung palagi kong breakfast at saka yung lumpiang toge. Kaya lang wala na silang lumpiang toge. Sobrang sarap nito guys, sobrang legit kung marunong kayong magtimpla ng fried noodles nyo. Then after nya, binidyohan ko na yung booth namin. Ito nga pala yung booth namin, 301 to 302. Bisitahin nyo kami ngayon darating na September 14 from 10 a.m. to 8 p.m. Ayan, may mga binidyohan ako na Phoenix, na Rex, kasi nga meron nga ditong pagandahan ng booth at meron nga daw premyo after nyan. Ginutom rin nga pala ako kaya napabili ako nitong cheese dog on stick. Then after ko kumain, kumain ulit ako, o diba? Hindi ko na rin na-videohan yung ibang pangyayari that time kasi after namin kumain, umuwi na rin kami. So, nagre-ready na kami for tomorrow. See you all on September 14!